Sa kasaysayan ng iba't ibang kultura, ang mga pusa ay matagal nang kinikilalang mga nilalang na may misteryo at kakaibang ugnayan sa tao. Sa sinaunang Ehipto, sila ay tinitingalang banal at itinuturing na tagapagbantay laban sa masasamang espiritu. Sa mga pamahiin naman ng mga Pilipino at iba pang Asyano, ang pusa ay tinuturing na may kakayahang magdala ng swerte at magsilbing tagapagligtas mula sa kapahamakan. Isa sa mga kilos ng pusa na madalas magdulot ng tuwa, kuryosidad at minsan ay paniniwala sa mas malalim na kahulugan ay ang kanilang hilig na humiga o mamahinga sa tiyan ng tao. Bagamat maaari itong ipaliwanag bilang simpleng paghahanap ng init at lambot, sa mata ng paniniwala at pamahiin, ang gawi na ito ay nagsisilbing tanda ng tiwala, pagmamahal, at higit sa lahat, isang pahiwatig ng magandang kapalaran. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa video ito, tatalakayin natin kung ano nga ba ang mga dahilan kung bakit humihiga ang mga pusa sa ating tiyan at ang kaakibat na pamahiin tungkol dito. Dito tayo sa mga praktikal na dahilan. Una, sila ay naghahanap ng init at ginhawa. Mainit at malambot ang tiyan ng tao, kaya ito ay nagsisilbing komportableng lugar para sa pusa. Pangalawa ay ang pagpapakita ng tiwala. Ang tiyan ay sensitibong bahagi ng katawan. Kapag piniling humimlay dito ang pusa, nangangahulugan itong lubos siyang nagtitiwala sa kanyang amo. Pangatlo ay ang bonding at pagpapalapit ng koneksyon. Isa itong paraan ng pagpapakita ng pagmamahal at pagiging malapit sa iyo, na para bang sinasabi ng pusa na ikaw ay ang kanyang pamilya. At pang-apat ay ang pagpapakalma. Ang purring ng pusa habang nasa iyong tiyan ay nagpapakalma at nakababawas ng stress sa tao. Sa kabilang banda, sa mga pamahiin at paniniwala, ang mga pusa ay tagapagsipsip ng negatibong enerhiya. Pinaniniwalaang inaalis ng pusa ang malas at mabigat na enerhiya kapag humihimlay ito sa iyong tiyan.
Pangalawa ay senyales ng paparating na swerte. Madalas na ikinokonekta sa darating na magandang balita, kasaganaan o bagong oportunidad. Pangatlo ay proteksyon laban sa masamang espiritu. Ang pusa ay tinuturing na may kakayahang makakita ng mga nilalang na hindi nakikita ng tao, kaya't pinoprotektahan ka nito habang ikaw ay namamahinga o natutulog. Pang-apat ay pagbibigay ng kalusugan. Ayon sa pamahiin, sinisipsip ng pusa ang sakit o karamdaman mula sa tiyan ng kanyang amo. Panglima ay pahiwatig ng haba ng buhay. Kapag madalas itong gawin ng iyong pusa, itinuturing itong tanda ng malusog at mahabang pamumuhay. Pang-anim ay ang pagpapayabong ng espiritual na lakas. Ang tiyan ay kaugnay ng solar plexus chakra. Ang paghiga ng pusa rito ay sinasabing nagpapalakas ng intuisyon at espiritual na enerhiya. Pampito ay pagdadala ng kasaganahan sa pamilya. Kapag ang pusa ay mahilig humiga sa tiyan ng kanyang amo, lalo na kapag babae, ito raw ay pahiwatig ng darating na kasaganaan para sa buong pamilya. Pangwalo ay pahiwatig ng pagbubuntis o pagpapalakas ng binhi. Sa ilang paniniwala, kapag ang pusa ay humihiga sa tiyan ng babae, maaaring ito ay palatandaan ng nalalapit na pagbubuntis. Pangsyam ay ang pagsalo ng kapahamakan. Pinaniniwalaang tinatanggap ng pusa ang kapahamakan na para sana sa kanyang amo upang maprotektahan ito. Pangsampu ay pagpili ng pusa sa kanilang pinakaiingatan. Kung madalas itong gawin sa isang tao lamang, pinaniniwalaang siya ang napiling protektahan at swertihin ng isang pusa. Panglabing isa ay pagdadala ng panatag na loob at masaganang panaginip. Kapag ang pusa ay natutulog sa tiyan ng tao, sinasabing nagiging payapa ang kanyang isip at nagkakaroon ng magaganda at positibong panaginip. At panglabing dalawa ay simbolo ng matibay na pagmamahalan sa pamilya. Ang kilos ng pusa ay sinasabing nagpapahiwatig ng pagkakaisa at pagmamahalan sa loob ng tahanan.
Ang simpleng gawi ng pusa na humihiga o namamahinga sa tiyan ng tao ay higit pa sa paghahanap ng ginhawa at init. Sa pananaw ng siyensya, ito ay tanda ng tiwala, pagpapakalma at mas matibay na ugnayan sa pagitan ng amo at alaga. Ngunit sa mata ng pamahiin, ito'y isang kilos na nagdadala ng napakaraming kahulugan. Mula sa pag-alis ng malas at negatibong enerhiya, pagbibigay ng proteksyon laban sa masamang espiritu, hanggang sa pagdadala ng swerte, kasaganaan, kalusugan, at mahabang buhay. Kaya sa tuwing ang iyong pusa ay pipiling humimlay sa iyong tiyan, isipin na ito'y hindi lamang sandali ng lambing. Ito'y isang misteryosong kilos na puno ng simbolismo. Isang paalala na ang iyong alaga ay hindi lamang kasama sa araw-araw, kundi gabay na nagdadala ng pagmamahal, proteksyon, at biyaya ng magandang kapalaran. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa video ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.